para para nangililo siri police office o cpo para sa para buton nga datai cancela security deployment sara galaylain nga mga patio sa sudad Kinabulubanta ng mga deploy ni ginatos ka mga personnel sa Tagsaka Sementeryo kag mga pahamtang naman ini sa ang police assistance Desk sa mga dalangko ng patyo. Sa interviews ng Bombo Radio kay Police Major sang Sangrines, ang spokesperson sa ICPO, ginpahayag niya nga na sa full alert status ay la deployment. Nagpahanom naman ini sa publiko ng sundo na mga ginapatuman ng guidelines. Lakip na diri ang pagdumili sa pagdala sa delikado kag poisonous materials para sa gasolina kag kerosene sa salod sa patio. Ginadumilian man ang pagpalupad sa drone kung wala sa security clearance kung permit halin sa otoridad. Wala man ginatugutan ng pagdala kung paginom sa mga kahulubog na ilim noon sa salod sa patio kagamuman ang pagdala sa kutsilyo inagod ng malikawan ang kinagamo. Dugang padre, wala man ginatugutan ang pagvideoke kung pagsingalong, pati ang pag-overnight sa patio, kagang paglapta sa mga basura para mapabili ng katilo. Ang full deployment sang ICPO sa ICPO mag-aumpisa sa tanan nga private kag public cemetery sa sudad sa Iloilo halin sa Oktubre 30 at Nobyembre 2 naton nga mga kapugo palihog ko double check sa inyong nga mga cellphone mga cellphone dapat ara gid ang aton nga hotline no para in any eventualities bisan hindi ka makapalapit sa mga na-deploy natin kapulisan, pwede ka ka pangayo sa bulig kag makaparesponde. So, mm. aton hotline number nine okay. four. So amo man sa gihapon but make sure lang nga ara na sa aton nga mga cellphone kag pananglitan nga kinanglanon ta magtawag sang presensya sang kapulisan, sang bulig sang kapulisan, eh, hindi mo na kinahanglan nga magsala kapag kundi ang pulis, kundi yes. dial na lang nila sa ila telepono.